Hello everyone! So, ang pag-uusapan natin for today is about immediate denture. Okay, so kailan nga ba or paano nga ba ginagawa ang immediate denture? For me, um, pumunta ako sa dentist, okay, so nagpasukat ako for immediate denture. Sinukatan ni dentist, ni doktora yung aking uh, bibig, ganyan, para the day of schedule, kung kailan ka nagpa-schedule ng bunot, is the same day na pwedeng i-fit sa'yo yung immediate denture. Um, so, kapag pabunot ng ipin, halimbawa, tinanggal nila yung ipin mo dito. Okay, so sukat na yon. Pag the day na nagpabunot ka, sukat na yon. So, merong ikakabit sa yung immediate denture kasi, syempre, hindi naman lahat ng tao gusto na bungi. So, if aantayin natin yung months para magkaroon talaga tayo ng denture, as in yung sukat na sukat na denture, medyo matatagalan yon. What if working tayo? What if, you know, hindi naman din talaga lahat is pwedeng humarap sa tao na bungi. That's why, I think yun yung purpose kung bakit nagkaroon ng mga immediate denture. At for me, okay din naman yon. Um, I think mas mahal yon siya kasi nga, since parang ahead of time mo siya papagawa and rush siya, mas mahal siya. Okay. Ngayon, na-mention ko na ba kung paano siya ginagawa? Um, yun nga, magpapaschedule ka for fitting ng magiging immediate denture mo. And then, um, kapag nakapag-decide ka na when to, um, ano tawag dyan, when ka bubunutan, it's just the same immediate, uh, the same day, immediate kang tanggalan ng ipin, yun din yung time na is, lalagay nila yung, yung immediate denture. Take note, ang immediate denture po is maluwag yan siya kapag kinabit sa'yo. First, because maga pa yung gums natin kasi nga, di ba, nag-surgery tayo, tinanggalan tayo ng ipin, maga pa yun siya. Um, and hindi talaga siya comfortable, hindi siya talaga madali na um, isuot, talaga mag-a-adjust ka, no? Sa lahat naman ng bagay, nag-a-adjust tayo, <laughs> okay? So, lalong-lalo na sa ngipin. Now, para naman sa akin, okay naman yung ganon kasi um, masasanay din naman tayo. Plus, ang isa pa doon is, for me, mas okay yung um, sealed, no? Yung uh, pinagbunutan ng ipin. Bakit? Because hindi siya masisingitan ng pagkain, no? Um, hindi ka mahihirapan or hindi mo naiisipin kung mas, <laughs> 'di ba, masisingitan nga siya ng food. That's one um, benefit na nakita ko sa immediate denture. And um, yun po, if halimbawa haharap tayo sa tao, hindi mo naman kailangan magsalita ng madami, you know, basta meron kang ipin. Okay, that's um, second And, uh, isa pa doon is, um, masasanay naman tayo, di ba, sa immediate denture. Like what I'm wearing now, it's actually immediate denture. Hindi ko pa siya napapa-adjust kasi kapag pina-adjust mo siya, kailangan iiwan mo siya sa lab, which siguro one day, the, the following day mo siya makukuha and ma mafi-fit sa'yo. But it will not take too long kasi nga since, um, it's already been adjusted, yung gums mo is nag-heal naman na, um, from the, uh, bunot. Kasi after a few months mo pa naman siya mapapa-adjust for yung talaga right fit na sa'yo. Ayun siya. But for me, okay naman siya. <laughs> Sanay naman na ako. Ayan siya. So, um, ang daming considerations kapag, um, meron tayong problema sa ipin. Ayan siya. Uh, yung pagkain natin is mag-a-adjust and then, uh, yung food natin. Tapos, maraming bagay, maraming factor, no? Um, hindi po lahat ng may problema sa ipin is because hindi mo iningatan ang ipin mo. Okay, for some, there are people like, um, nagpe-perimenopause na, um, like nasa forties na, like talagang, meron talagang mga reasons why, um, gumagalaw ang ipin, kung bakit lumuluwag ang ipin, sa mga stresses and all that. Sana all matibay ang ipin, but for some na hindi naman ganon, there are ways naman talaga na pwede natin gawin. Um, first thing is kailangan talaga natin ng money for, for this particular concern sa mga ipin natin. Well, sa lahat naman ng bagay, we need money. Pero of course, kasi ipin yan, yan yung, dyan ta, yan yung pinaka ano natin eh, uh, happiness natin kasi kakain tayo and we can smile and we can talk to everybody. Ayun siya. So talagang kailangan mo siyang gastusan. So, um, yung immediate denture, for example, five or six na ipin, I think, kung di ako nagkakamali, that cost five thousand pesos. And, um, para naman na doon sa talagang totoong fit na na denture sa'yo, I think, um, mura din naman yon. Kung halimbawa, may areas na binunutan sa'yo, tapos months and months na before mo siya pinaano, pina-denture, yun, mas mura yung ganon. Kesa dun sa immediate na as in, pagkabunot, may ipin ka talaga nakasalpak. Um, maganda ang may immediate denture kasi mapapractice mo siya at the same time, maghi-heal according sa mga ano, sa dentist, maghi-heal naman yan talaga siya. Of course, kung hindi ka comfortable, pwede mo siyang tanggalin during the night na matutulog tayo. But, um, during daytime, if you can, then you try putting, um, immediate denture. So for me, okay naman yun siya. Uh, it's just that adjustment muna, adjust, adjust muna tayo. <laughs> Oo. Uh, sa mga nag-uumpisa pa lang dito, but eventually, ma-, maaano mo naman na yan siya. Masasanay ka naman about.
Doon sa immediate denture. So, kailangan ba natin yan? Yes, para doon sa mga ayaw ng bungi. Oo. So, immediate denture is a must, ano, must thing for all of us <laughs> na may problema sa ipin. God bless everybody. Kung may question ka dyan sa baba or if may experiences ka about immediate denture, you can uh, comment dyan sa ating comment section and uh, mabasa po ng ibang mga subscribers natin. Everyone, thank you so much po. Have a blessed day. Bye!